So ayan yung paninda ni Kuya, oh. Sold out. Ito yung paninda ni Kuya. Diba, habang naghihintay kay Diwata, o yung iba kumain na. Panghimagas guys. Buka avocado. Ah, sasayaw yan. Ah, Michael Jackson yan guys. Michael Jackson, ah. <laughs> Wow. Wow. Kinakalkal. Kinakalkal yung lupa eh. What's up?
Ayan na si Michael Jackson, nabuhay! Alright, next.
Ang iksi naman!
Napagod. Napagod tayo.
<laughs> Napagod si Michael Jackson. <laughs> Ay, sir. Napagod si Michael Jackson. <laughs> So dito guys. So ayan, yan yung pila. Ang haba na ng pila, ayan oh. Ito yung last na pila guys. Ayan, papunta doon. Ayan. Yes sir. Magandang hapon. Shout out.
Taga Toledo.
Yan. Thank you, thank you sir.
Toledo.
<laughs>
Name vlog mo, sir.
Sir?
Name vlog, vlogger.
Joey Washington sir. Joey Washington. Ayan guys, hanggang doon na yung pila. Haba na. Haba na ng paba.
Say hi! Say hi! Dito kami sa Diwata.
Haba na ng pila guys. Hanggang dito na. Hanggang doon. Ayan yung pila. Dito lang tayo, walang sound kasi. Ayan na yung tao.
So hanggang dito guys, oh, ayan oh. Zoom natin. Oh, di ba? Puno yan guys, hanggang doon sa loob. Puno. So ito yung kabila. Yan oh. Puno yan hanggang doon sa kabila, puno. Puno yung pila. <clears throat> Mabenta yung ano niya eh, kuya dito, product. So may gatas na avocado with saging with langka. Ayan, kanina pa yan. So kota na to, kumbaga kota na. So nagka-clogging na doon guys sa may kanto. Ayan yung pila eh. Hanggang doon.
Huwag mo isama lang ito dito lahat.
So ayan yung pila dito sa labas. Pahapon na kasi kaya pahapon na kasi guys, kaya medyo dumadami na yung tao. No, ang oras ay alas 5 na. So yan no, kaya malamig na, dumadami na naman yung tao. Ayan. Ang bilis ni kuyang gumawa ng ano.
QR code niya para
Sige na.
Akala ko naman si Diwata na. Opo. Suggestion na lang. Pwede kayo magpagawa.
So ayan na yung pila. Hanggang dito guys. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Clogging na naman dito sa area.
Pandesal, ice candy, pandesal. Pandesal sir, ice candy.
Oy, <laughs> ikaw naman.
Pinagsama na.
<laughs> Nagsama na. <laughs> Ayan si Padyak Philippines.
Pinagkaisa.
Ayan yung kanyang galing pa yung Bukidnon. Nakarating dito sa Pasay, no? Galing pa yan. Nagbike lang yan, guys. 69 days bago nakarating dito sa Metro Manila. Ang kanyang padyak. Dito rin si Kuya, oh. Sold out din dito, guys. Si Kuya, sold out din. Mabili yung mga gantong avocado with langka, mangga, so gatas. So ayan, sarap niyan guys, combination. Ano, pampawi ng uhaw. Ayan, yung naiinip na naghihintay kay Diwata guys. Ayan yung ayan yung pila kasi ang haba, oh, ayan. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon, di ba? Ayun pa sa loob. So, ang haba ng pila na dyan guys, lalabas na tayo. So ayan yung pila guys, so ayan, tingnan nyo yung pila. O, di ba? Ayan, hanggang doon po yan sa loob yung pila ni Diwata ngayong Sunday. Hanggang doon. So advance muna tayo doon konti guys, no? Hello po. Baba tayo doon banda dito sa may area na to. Hanggang doon, no? Ayan, ang dami ng mga ano rito, nakatambay na vendors. Ayan, hanggang doon sa area. Hello po. <laughs> Ayan, yung dulo. Yan yung last na dulo na pila. Guys, hanggang doon, no? Diba? Hanggang doon. Area. So yung pila ng sakyan hanggang doon sa kabila. Ayan. So, dito tayo. So, ayan, parami na ng parami yung tao.
So, ayan yung paninda ni Kuya, oh. Sold out. Ito yung paninda ni Kuya. Diba, habang naghihintay kay Diwata, o yung iba kumain na. Panghimagas, guys. Buka avocado. Ayan, pinaghalo ni Kuya with ice. Ayan. Ayan, ang dami. Hanggang dun. So, ayan guys, at lalagyan ng gatas ni Kuya yan. Yan ang ano dyan na yan, oh, dami, di ba? Naghihintay. Ooh, sarap.